Ang isa sa realidad dito sa abroad, yung uh, napakahirap makakita ng mga totoong kaibigan. And yes, that's fucking true. Kahit anong gawin mong mabuti at kahit anong gawin mong maganda sa mga nakakasama mo, aabot at aabot sa punto na magkakaalaman kayo. Lalo na kung ang uh, trabaho mo katulad ng trabaho ko, uh, wala ka talagang magiging permanenteng kaibigan. At kahit gaano mo iwasan yan, gaano mo i-maintain na maganda yung uh, samahan sa trabaho, uh, darating at darating yung punto na magkakaroon ng mga samaan ng loob. Kahit gaano karami pa yung gawin mong maganda o gaano karami pa yung gawin mong pabor, uh, sa uli kapag meron kang hindi napagbigyan, uh, ikaw lagi yung masama. At alam nyo ba mga boss, na sa trabaho ko, isa yon sa hindi ko nagugustuhan. Dahil uh, sa hindi maiiwasang mga sitwasyon, uh, may mga tao na sumasama ang loob sa akin dahil uh, minsan hindi nila naiintindihan o minsan yung mga desisyon na kailangan kong ipaabot sa kanila, ang tingin nila sa akin mismo nagmumula. Kaya pag nasa ganong sitwasyon tayo, uh, nahihirapan ako. Kasi kailangan kong timbangin yung mga nangyayari. Kailangan kong timbangin yung uh, relasyon ko sa mga taong nakakasama ko. At uh, kailangan ko ding isipin yung mga mararamdaman nila. In return, kapag andun na yung sitwasyon na yon, doon ka na makakarinig ng mga sagot or mga salitang hindi mo naririnig dati or hindi nila nasasabi sa'yo dati. Kasi nga meron ng sama ng loob, so yun na yung pinagmumulan ng, ng pagkakasira ng uh, magandang uh, samahan na nabubuo natin sa trabaho. But for me, uh, bilang isang professional, uh, yung mga ganong argumento o pagtatalo, uh, hindi ko yun tinitignan uh, bilang uh, magkaibigan. Kumbaga, uh, bilang professional, labas ang trabaho sa pagiging magkaibigan natin o kung anumang relasyon na meron tayo sa trabaho. Kaya hindi ko yun inahaluan. Basta kung ano man yung pinag-uusapan natin, kung concern yan sa trabaho, so doon lang tayo mag-uusap. Ngayon, may ibang pagkakataon naman na pwede rin tayong mag-usap tungkol dun sa pagiging magkaibigan o kung ano man yung nabuo nating samahan. So, iwalay ang trabaho sa pagiging magkaibigan. Yun yung stand ko sa pagtatrabaho ko.
At uh, yun lang naman yung point natin na minsan kailangan maintindihan ng mga kasamahan natin sa trabaho na kung ano man yung uh, desisyon na ipaabot natin sa kanila, hindi tayo personally ang nagdidesisyon doon. Siyempre, pare-parehas lang tayong empleyado. Uh, magkakaiba lang tayo ng posisyon uh, sa, sa mga kumpanyang pinapasukan natin. Pero ang totoo nun, pare-parehas lang tayong mga empleyado. At ako bilang isang empleyado rin, wala akong karapatan na magdesisyon ng basta-basta na hindi ko yan pinapaalam dun sa tao na talagang dapat magdesisyon sa mga concern natin about sa trabaho. Kaya sana uh, dito sa abroad, kapag meron ng mga nabuong pagkakaibigan or uh, samahan at uh, minsan umaabot tayo sa punto na ganon, uh, maging professional tayo. Lagi nating iwalay yung uh, trabaho sa relasyon natin bilang magkaibigan. At uh, para maiwasan din natin yung uh, magkasira yung ating uh, nabuong samahan. Kasi tignan nyo to mga boss, at the end of the day, ikaw at ako, pare-parehas lang tayong mga empleyado. Kung ano man yung concern mo, kung ano man yung puna mo, kung ano man yung mga gusto mong mangyari sa kumpanya para sa ating mga empleyado, parehas lang tayo. Dahil parehas lang tayong empleyado. Kaya kung ano man yung uh, nakikita nating mali na ginagawa ng kumpanya, hindi ako exempted doon. Kumbaga, apektado rin ako doon sa mga maling sistema na nakikita natin sa kumpanya. Uh, hindi ibig sabihin dahil magkaiba tayo ng posisyon, exempted na ako doon sa mga concern na yon. Parehas tayong empleyado, hindi tayo yung may-ari ng kumpanya, wala tayong relasyon sa mga may-ari ng kumpanya, kundi bilang trabador. Kaya mga boss dito sa abroad, napakaswerte ng mga iilang nagkaroon ng mga kaibigan na malawak ang pangunawa, na hindi nila kayang sirain yung pagiging magkaibigan nila ng dahil lamang sa hindi pagkakaunawaan sa trabaho. At uh, hindi nila kayang itabla yung isa't isa. At uh, sa huli, uh, mananatili at uh, magre-remani pa rin o magre-remain pa rin yung uh, pagiging uh, magkaibigan anuman ang mangyari. At iyan ang isang uh, mahirap at uh, Pangit sa aking trabaho dahil uh, sa posisyon na meron tayo, uh, umaabot talaga sa punto na kahit uh, gaano ko kagustong manatiling isang mabuting kasama or uh, kaibigan, ay umaabot sa punto sa bandang uli na sumasama ang loob nila sa akin. At uh, yun ang isa sa talagang hindi maganda dito sa trabaho na meron ako. Pero ayun na nga, sabi nga ng yumaong Daboy sa kanyang isang pelikula, trabaho lang mga pare ko'y, walang personalan. Kaya sana kung ano man yung nagiging usapin natin sa trabaho, kung ano man yung hindi natin pagkakaunawaan sa ngayon, hanggang sa trabaho lang yun. Ilabas natin yung pagiging magkaibigan natin at uh, panatilihin natin na kahit anong mangyari, uh, mananatili at mananatili na magkakaibigan tayo. Dahil tandaan natin na tayo, iisa lang tayo. Pare-parehas lang tayong empleyado, pare-parehas lang tayo ng inaing, puna at reklamo sa isang kumpanya na pinapasukan natin. Hanggang dito na lang mga boss. Maraming maraming salamat, lalong-lalo na dun sa mga patuloy na sumusubaybay sa atin at dun sa mga nagpa-follow. Maraming maraming salamat. At ayan mga boss, kung uh, uh, gusto mo ng mga kwentuhan katulad ng ganito, realidad ng abroad o kaganapan dito sa abroad, ayan, pwede mo akong i-follow mga boss at stay ka lang dito. At baka sakali kung nandito ka sa Italy, isang araw matulungan din kita na magkaroon ng trabaho. Mag-iingat kayo mga boss, kita-kita tayo sa mga susunod na vlog.